Isang sipi mula sa dialogue ni San Catherine ng Siena. Paano natatamo ang kabanalan at bisyo sa pamamagitan ng ating kapwa? Mga bahagi. Isa, paano natatamo ang bawat kabutihan at bisyo sa pamamagitan ng ating kapwa? Dalawa, kung paano nakukuha ang kabanalan sa pamamagitan ng ating kapwa, at kung paano ito naiiba sa ganoong paraan sa mga nilalang. Tatlo, paano napapatunayan at napapalakas ang kabanalan sa pamamagitan ng mga bisyo. Sa mga bahaging ito ng dialog, ipinaliwanag ng Diyos sa pagsasalita sa pamamagitan ni San Catherine ng Siena na ang ating kapwa, kahit mahirap, ay nagsisilbing paraan upang tayo ay umunlad sa espirituwal sa pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasagawa ng ating mga kabanalan. Narito kung paano. Ang ating kapwa ay nagbibigay ng mga pagkakataong maisagawa ang kabanalan. Ipinaliliwanag ng Diyos na ang bawat kabanalan ay natamo sa pamamagitan ng ating kapwa. Obligasyon daw nating mahalin ang ating kapwa tulad ng ating sarili at magbigay ng espiritual at temporal na tulong kung kinakailangan. Kapag hindi tayo nagmamahal, hindi lamang natin sinasaktan ang ating kapwa sa pamamagitan ng pagtanggal sa kanila ng ating suporta, kundi pati na rin ang ating sarili sa pamamagitan ng pagputol sa ating sarili mula sa biyaya. Tinutulungan tayo ng mahihirap na kapitbahay na patunayan at palakasin ang ating mga kabanalan, ipinaliwanag ng Diyos na mapapatunayan natin ang ating pagtitiis sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mahirap at nakakapinsalang kapwa. Sinabi niya na pinatutunayan natin ang ating pagpapakumbaba sa harap ng kapalaluan, ang ating pananampalataya, kapag nahaharap sa pagtataksil, ang ating pag-asa kapag naharap sa kawala ng pag-asa, at iba pa. Nilinaw ng Diyos na ang pagiging negatibo ng iba ay hindi nagpapababa ng ating sariling mga kabutihan, sa halip ay nagbibigay ito ng okasyon upang palakasin at ipakita ang mga ito. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay hindi mapaghihiwalay, binibigyang diin ng Diyos na ang pag-ibig sa Diyos at ang pag-ibig sa kapwa ay magkakaugnay. Sinabi niya na ang pagmamahal natin sa ating kapwa ay nagmumula sa ating pagmamahal sa Diyos at hindi natin tunay na maibigin ang Diyos kung hindi natin mahalin ang ating kapwa. Ang paglilingkod at pagmamahal sa ating kapwa, maging sa mga mahihirap, ay nagiging pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos. Ginagamit ng Diyos ang ating kapwa upang tulungan tayong umunlad. Inihahayag ng Diyos na sadyang nilikha niya ang isang mundo kung saan ang mga tao ay may iba't ibang mga pangangailangan at talento na nangangailangan sa atin na umasa sa isa't isa. Ang pagkakaugnayang ito, paliwanag ng Diyos, ay nangangailangan ng mga gawa ng pagmamahal at paglilingkod na nagbibigay sa atin ng mga pagkakataong magpakita ng kabanalan at lumago ang ating pagmamahal sa Diyos. Sa makatuwid, ayon sa mga sanggunian, maging ang ating mga mapaghamong kapitbahay ay mga kasangkapan kung saan malilinang natin ang ating mga kabanalan at mapapalalim ang ating kaugnayan sa Diyos. Naglalahad sila ng mga pagkakataon upang magtiis, magpakumbaba, at iba pang mga kabanalan, at sa pamamagitan ng pagmamahal at paglilingkod sa kanila, ipinapahayag natin ang ating pagmamahal sa Diyos. Maaari kang makahanap ng isang tizife eh, na bersyon ng ang dialog ni S. E. Catherine ng Siena sa Internet Archive. Narito ang isang link sa pahina kung saan maaari mong basahin o ay download ito. O ay uh, scan ang tggcd code na ito.